Ang common sense ay ang kakayahang gamitin ang iyong sariling paghuhusga at gumawa ng mga desisyon batay sa kung ano ang pinakamainam para sa iyo, sa mga tao sa paligid mo, at sa buong mundo. Kabilang dito ang pag-alam kung kailan dapat makipagsapalaran at kung kailan ito dapat pasukin ng ligtas. Nangangahulugan ito ng pag-unawa sa kung ano ang nangyayari sa iyong buhay at kung paano ito nakakaapekto sa iyong kalusugan, mga relasyon, at iyong trabaho. Pero sabi nga nila, common sense is not so common. Ang ilang mga tao ay hindi masyadong mahusay sa pag-iisip tungkol sa kanilang kahihinatnan bago kumilos. May posibilidad din sila na masyadong umasa sa input ng iba o sa impormasyong nalantad sa kanila sa pang-araw-araw sa halip na gumamit ng sarili nilang paghusga at mga karanasan. Kaya ito ang mga palatandaan na maaaring kulang sa common sense ang isang tao. Number 1. Naniniwala sila sa lahat ng naririnig nila nang hindi nagtatanong. Kung iisipin mo, karamihan sa mga taong kulang sa common sense ay hindi nila napagtanto na ginagawa nila ito. Pinaniniwalaan nila lahat ng kanilang naririnig kahit na ito ay tila katawa-tawa. Hindi sila nagtatanong at hindi tumitingin sa mga bagay-bagay sa kanilang sarili. At ito ay maaaring mapanganib sa isang mundong puno ng mga kasinungalingan, mga half-truth at mga propaganda. After all, napakadaling masipsip ng mga masasamang impormasyon kung hindi mo alam kung paano matukoy kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Number 2. Nagkakaproblema sila sa critical thinking. Ang critical na pag-iisip ay ang kakayahang magsuri ng impormasyon at gumawa ng mga konklusyon batay sa mga ebidensya. Ang isang taong kulang sa common sense ay nahihirapang hawakan kahit ang mga simpleng konsepto. Maaaring sumalungat sila sa kanilang sarili at kadalasan ay hindi nila maipaliwanag kung bakit may isang bagay na walang kahulugan sa kanila. Ang ganitong mga individual ay may posibilidad na tumalon sa mga konklusyon at kumilos ng pabigla-bigla bago pag-isipan ang lahat ng mga potensyal na resulta. Gumagawa sila ng mga desisyon batay sa mga emosyon sa halip na lohika at ito ay maaaring magresulta sa paggawa ng hindi magandang desisyon. Number 3. Ang kanilang mga ideya ay kadalasang hindi makatwiran. Kung ang isang tao ay nagsisikap na kumbinsihin ka sa isang bagay at ang kanilang argumento ay hindi makatwiran, ito ay isang senyales na sila ay kulang sa common sense.
Kung walang kakayahang mag-isip at kumilos ng may mabuting paghuhusga, maaari nilang ma-interpret ang mga impormasyon ng hindi tama, makabuo ng mga hindi makatotohanang paliwanag at gumawa ng mga pagpapalagay na hindi nakabatay sa katotohanan. Ang mga kulang sa common sense ay may posibilidad din na umasa sa mga pamahiin o matinding paniniwala upang magkaroon ng kahulugan sa kanilang mundo. Number 4. Nakikita lang nila ang mga bagay bilang itim at puti. Kapag ang isang tao ay kulang sa common sense, maaari silang maipit sa isang uri ng black and white mindset. Iniisip nila na ang lahat ng bagay ay kailangang ganito o ganyan lang, na walang ibang pagpipilian. Ang mga taong tulad nito ay hindi maaaring maunawaan ang konsepto na mayroong maraming shades ang gray. Hindi nila isasaalang-alang ang anumang iba pang mga opsyon o kinikilala na maaaring may iba't ibang pananaw ang mga tao. Maaari itong maging mahirap para sa kanila na maunawaan at makita mata sa mata ang iba. Number 5. Hindi sila makagawa ng solusyon sa mga problema. Ang kakulangan ng common sense ay makikita rin sa kung paano nireresolba ng isang tao ang problema. Kung walang batayan ng mabuting paghuhusga, nakakagawa sila ng mga solusyon na hindi makatwiran o hindi praktikal. At kung kailangan mo makitungo sa isang taong tulad nito, alam mo kung gaano ito nakakainis. Dahil kulang sila sa kakayahang makilala ang mga pattern at masuri ang mga sitwasyon mula sa iba't ibang pananaw, kadalasan ay humahantong lamang ito sa mga argumento, pagkabigo at pangkalahatang kalituhan. Number 6. Hindi sila hihingi ng tulong o direksyon kahit kailangan nila. Ang kawalan ng common sense ay maaaring humantong sa mga tao na iwasang humingi ng tulong o direksyon dahil mas gugustuhin nilang hindi aminin na wala silang alam o kailangan nila ng patnubay. Bukod pa rito, ang mga individual na ito ay kadalasang nag-overestimate ng kanilang sariling kaalaman at minamaliit ang pagiging komplikado ng isang sitwasyon. Kaya maaaring mas malamang na hindi nila makilala kapag sila ay nasa sitwasyon kung saan nangangailangan ng tulong, na ginagawang mas maliit ang posibilidad na humingi sila ng tulong. Number 7. Paulit-ulit silang nagkakamali. Kung malapit kang kaibigan o miyembro ng pamilya ng isang taong walang common sense, maaaring napansin mo na paulit-ulit nilang ginagawa ang parehong pagkakamali. Maaari itong maging nakakabigo, lalo na kung sinusubukan mong ipaliwanag kung bakit ito hindi naaangkop o nakakapinsala ang kanilang mga aksyon. Maaaring mukhang hindi ka lang nila pinapakinggan, ngunit sa katotohanan, hindi nila naiintindihan kung ano ang nagiging sanhi ng hindi kanais-nais na mga resulta ng kanilang mga aksyon. Kaya nagpapatuloy sila sa kanilang pag-uugali.
Number 8. Hindi sila nakakaintindi ng sarcasm, katatawanan o irony. Kung nahanap mo ang iyong sarili sa isang pakikipag-usap sa isang tao na hindi nakakatanggap ng iyong mga biro o kung sino ang hindi nakakaintindi ng kahulugan ng sarcasm, marahil ang biro mo ay corny talaga o talagang ang ibang tao ay maaaring kulang sa common sense. Ito ay dahil hindi nila magawa ang cognitive connection sa pagitan ng sinasabi at kung ano ang aktwal na ipinapahiwatig ng nagsasalita. Isinasaalang-alang lamang nila ito at hindi nauunawaan ang pinagbabatayan ng mga mensahe. Number 9. Pinag-uusapan nila ang mga hindi naaangkop na paksa. Ang mga kulang sa common sense ay maaaring magsalita tungkol sa mga hindi naaangkop na paksa dahil hindi nila alam ang mga panlipunang kaugalian at mga inaasahan para sa kapaligiran kung saan sila naroroon. Maaaring hindi nila naiintindihan na ang ilang partikular na paksa ay tinuturing na hindi naaangkop o hindi katanggap-tanggap sa ilang mga social settings, tulad ng sa publiko o sa harap ng mga bata. Pagdating dito, may ilang bagay na mas gugustuhin nating hindi talakayin sa ilang sitwasyon. At kung ang isang tao ay hindi sumusunod sa napakasimpleng panuntunang ito, malaki ang posibilidad na wala silang common sense. At number 10, pinili nila na maging mangmang. Ang mga taong kulang sa common sense ay kadalasang pinipiling maging mangmang dahil ayaw nilang maglaan ng oras at pagsisikap upang matutunan at maunawaan ang impormasyong magagamit nila. Maaaring dahil sa takot silang harapin ang katotohanan o dahil natatakot sila sa mga katotohanan. Maaari rin silang maimpluwensyahan ng kanilang sariling mga bias at sa gayon ay mas malamang na huwag pansinin o baliwalain ang mga katotohanan. Bilang resulta, madalas silang gumagawa ng mga desisyon na maaaring negatibong makaapekto sa kanila o sa iba pang nakapaligid sa kanila. Mahalagang tandaan na ang common sense ay hindi palaging nakukuha. Bagamat ang ilang mga tao ay maaaring ipinanganak na may mas mataas na antas nito, ito rin ay isang bagay na maaaring mabuo sa pamamagitan ng karanasan sa buhay. Ang kakayahang makita kung ang isang tao ay walang common sense ay maaaring magbigay daan sa iyo na mas mahusay na mag-navigate sa mga pag-uusap, sitwasyon at relasyon. Makakatulong ito sa iyo na maging mas maingat sa mga payo at opinyon na inaaalok mo at kahit na makatulong sa isang tao na bumuo ng kanilang sariling common sense. Nga pala, hindi ka ba magaling magsimula o magpanatili ng mga conversations? Baka makatulong sa iyo ang video na to.